Kasi mahirap na, eh.
Ano sa'yo, idol?
Sa ano kasi yung lower back sa kanan.
Kanan.
Bale nagbubuhat kasi ako nun, parang namali ako ng buhat.
May lumagitik.
Tapos parang may umipit.
Ano may inipit?
Oo. Tapos pati ito na ano.
Ano nga? Ah. Sara? Okay, dito. Sumasakit. Ganyan yan. Minsan nagiging regular, oh.
Tapos may time siya na pag ginanong ko, yun, parang may
Ang gagawin na natin dyan, ang diskarte lang dyan pag may mga clicking. Wala namang pain, di ba?
walang pain.
Baka kasi pag binago natin, sumakit eh. Ang diskarte, pareha tayo, oh.
Ah,
Mas malala kayo sa akin, malakas yung ano. Sa'yo, gano'n na.
hmm.
May pain, may lagitik lang.
Dito, dito.
Baka pagka, ano, hindi kasi nawawala yung maliliit na ano. Mas maganda niya kung may pain.
May pain. Ah,
Pag walang pain, wag na, baka mamaya lalong kumirot lang.
lalong sumakit, lalong magkaroon ng problema, no?
Oo. Kaya mo naman kontrol, wala namang pain. Nakaganon ka. Oo, ano. Wala naman.
Wala naman, sir.
Wag na. Tagilid ka rito.
Tapos ito nga, sir, yung tapos parang naging umabot na hanggang dito.
Yan, sige. Meron ka din dyan?
Oo. Tapos yung upo ko ngayon, sir, hindi na siya, parang hindi na ako mapakali kasi pag sa work ko, ang tagal.
Hindi ka mapakali. May umiipit.
Isang araw-araw, 12 hours nakaupo ako nun. Tapos doon nagsimula yun.
Yan, relax lang. Tayo ka. Laglag mo yung katawan sa akin. Okay. Higang patagilid. You save me from the fire. Oh. Oh. Kabilang side. Masakit ito ako. Yan, relax lang. Dapa ka.
Okay.
Upo nga lang kaya ko. Minsan naglalambitin na ako, yung mga 15 minutes na kalambitin lang. Wala lang siya.
Correct.
Wala, lagi nararamdaman.
Ayos lang yan. Tapos haplusin mo lang ng mga pau-pau. Para manay stretching.
Pagka natatapatan ng aircon, yun, medyo kumikirot.
Ganunin mo lang ng pau, haplusin mo ng pau.
Gumalaw lang siya.
Buti nga magaling nag-opera sa'yo, idol. Nakuha yung sa may baka. Diba kasi malaki epekto yun eh. Pag dinidiin mo tapos sira yun.
Oo.
Wala na, hindi ka makakalapot na maayos.
Parang kumakapit.
Tihaya mo. Gaganon yun, idol, pag walang lock. Di ba nangyayari sa'yo gumaganon nung una?
Yung
Hindi mo may diin ng perfect.
Taas yung balakang mo, sir. Balakang.
naka-ano lagi, sir, naka
Dalawang kamay.
Relax lang. Okay, inhale. Exhale. Relax lang. Taga saan kayo? San Fernando rin?
San Rafael Bulacan, sir.
Mabuti, doon ko tinakbo sa ano, JBL. Tagilid ka, sir. Sa pantagilid, sir.
Hindi, in-x-ray lang ako doon, master, eh. Tapos kinabukasan, nag-ano kami sa Banawe. Pahirapan sa Banawe, eh.
Daming tao dyan.
Na, pag wala kang kilala eh, wala, hintay ka.
Kabilang side.
Bumalik na lang kami ng ano, JBL. Doon, naka-schedule na agad eh.
Okay po. Gano'ng ginastos mo dyan sa lahat?
Ano sir, mga, eh kasi yung baka naman, na, ano naman, nakakuha naman siya ng DOH sa ng Malasakit Center doon. Talagang zero balance. Sa ano lang, sa PhilHealth, doon, nag-ano lang din siya, nag-deduct lang din. Ang ano ko lang, pinakagastos ko lang, master, yung transpo ba, yung pag-take.
Okay.
Sa iho.
Mag-uupo ka ngayon sa opisina. Solid na yan.